Alright, so magandang umaga sa inyo lahat. Si Papa A J ito. Nandito tayo ngayon, Sitio Guimbal, dito lang sa Barangay Malinao, Libmanan, Camarines Sur, para bisitahin natin ang isang magandang spring resort dito. Ito yung tinatawag na Boro-Boro Spring Resort. Para masaksihan nyo ang ganda nito, samahan nyo ako sa vlog na ito. Let's go!
What if I would tell you that things don't happen once, they always come back? What if I could throw us back to that very moment when we had our luck? Suddenly, it's clear to me you're all I ever wanted. Can't you see? Got to follow through in a game for two. It ain't the way I want it. Got to follow through. Oh, oh, oh.
So, tanghalian na. Kung makikita nyo, kasama ko S J, si Carlo, si Richard. So, kung makikita nyo, ang dami ng pagkain dito. Hinanda po ng Boro-Boro Spring Resort. So, paharap ko para mas makita nyo, di ba?
Started, got to follow through.
Alright, so papasok na kami dito sa Boro-Boro. Dito lang matagpuan Sitio Guimbal sa Malinao, Libmanan, Camarines Sur. Kung makikita nyo, ito na po yung sa likod ko ang entrance. Pagdating nyo dito, syempre magbabayad kayo ng twenty pesos para po sa maintenance sila. So, ito po, sila nagsingil. And then, pagbayad po ninyo ng twenty pesos, syempre bibigyan kayo ng, ang tawag nyo dyan, ma'am?
Bracelet.
Yan, parang bracelet na kung saan, iyo po yung magsisignify na nagbayad kayo dito ng twenty pesos. So dito, pagpasok dito sa main entrance siya, syempre meron tindahan. In case po na maghanap kayo ng mga chichiria, inumin na gagamitin sa baba, pwede, pwede po kayo bumili dito. So medyo malayo lang, simula po sa highway ng Libmanan, siguro mag-consume pa kayong five to ten minutes. Kasi nga hindi lang sa malayo, medyo lubak-lubak yung daan. Pero pag naabot nyo to, sulit na sulit. So dito po sa baba ang daan para sa mga cottages and mga tables na nakalagay po dito sa baba. So makikita nyo, Natural Spring Resort. So ibig sabihin running water po nandito. Makikita nyo marami naglalangoy kasi nga uh, Easter Sunday ngayon. So pagkabuhay, so talagang yung mga family, yung mga tropa-tropa, nagkakaroon ng bonding ngayon linggong ito. So dito naman, pagbaba nyo, pwede po kayo doon kasi may cottages doon. So merong tables para sa family at belong-belo po yung location doon. Dito naman sa babang ito, meron nagkakailang cottages.
So tatlong cottages po dito sa bandang kanan ko at dito naman po mga tables at meron din tatlong cottage doon sa bandang kaliwa. So ito yung cottage namin na kung saan nandito po yung owner. Ayan, isa sa owner. So kamusta ma'am?
Hello po. Good afternoon po.
Kamusta po?
Good afternoon po.
Ano pong name ma'am?
Ano po kasi ito sa magkakapatid?
Sa magkakapatid. So ano pong pangalan mo ma'am?
Mercedes Tenorio po.
Mercedes. Ma'am Mercedes, kamusta po?
Tenorio. Okay lang po.
Kamusta ang resort niyo dito?
Medyo okay po sa ngayon. May mga marami nag-swimming.
Ba't ma'am tinawag tong Boro-Boro Spring Resort?
Uh, noon po kasi meron daw nag, naliligo yan, nag, nung nagbuburo-buro. <laughs>
Ah, okay. Parang yung kumukulo na tubig.
Gawa ganun yung ano. Oo.
Pero malamig ang tubig dito, ano?
Malamig po ang tubig.
O, kailan itong tinayo yung Boro-Borong ito?
Mga two years na po.
Ah, two years na. So, kamusta naman? Maraming taong labas-pasok, ano?
Opo.
Lalo na ngayon, pagkabuhay, pag summer.
Lalo po pag summer.
So, ilan po kayong mga kapatid na owner nito?
Anim po.
So, kung makikita po ninyo, ito po yung tubig dito sa bandang kaliwa ko. Napakaganda at napaka presko kasi kanina nagpalipad na akong drone dito. So, twenty pesos pong entrance dito na, ma'am.
twenty po.
twenty pesos. Tapos po, in case po na may kasamang bata, ten pesos.
ten pesos lang po. May discount pa po yun.
Wala kayong age limit dito?
Wala po.
Wala. Uh, so, ten pesos for the kids and then twenty pesos po para sa mga adults sa papasok dito. Simula anong oras pwede pumasok dito?
Umaga po. Hanggang hapon.
Umaga, anong oras po?
Hanggang mga six, ganyan, five.
Ayan, so five A M pwede na kayo pumasok dito, pero anong oras po ang sarado nito?
Hanggang may tao pa po. Nandito lang kami.
Hanggang may tao pa. So, marami naman ito sa Naga, pero dito kasi, bibihira lang yung sa isang spring resort ay marami ng resort na nakalagay dito. Kasi sa bandang kaliwa, kung makikita nyo, ibang resort din yan. Alright, so dito lang tayo sa Boro-Boro muna. Ayan, so kung makikita nyo, dami naglalangoy dito. Oh. So, pwede pagdalang alak dito, ano?
Pwede po. Magdala ng pagkain, pwede rin po.
Pwede rin. Pero meron din kayong available dyan.
Meron din po kami available na mga soft drinks, mga chichirya.
Tap. Alright, so ito pong hinanda nyo, in case po na, hindi po, in case po na merong family magpapaprepare ng ganito, pwede pwede.
Para sa inyo po yan. Pwede rin po.
Ayan, so meron tayong tilapia, meron tayong kanin, tinola, may buko juice pa tayong pwedeng inumin. Kasi malapit lang biyahe namin, simula pa kaming Naga. So, yun, nagpalipad akong drone dito. So kung makikita nyo, yung open area po dito, makikita nyo, nagkuha kami photos, videos. So makikita nyo ang ganda ng Boro-Boro Spring Resort. So yun, no? Pwede pwede dito kasama pamilya, kasama ang tropa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dito lang sa Boro-Boro Spring Resort, makukuha lang sa Sitio Gimbal, Barangay Malinao, Libmanan, Camarines Sur. So, liga, swimming na tayo. Let's go! Alright, so pack up na kami. Pauwi na kami sa Naga. So, nagpapasalamat kami sa management ng Boro-Boro Spring Resort. Dito lang makukuha sa Libmanan, Camarines Sur. So, ayun, nag-enjoy kami. Kahit konting oras, at least na-experience namin ang ganda ng resort nila. Dito yan sa likod, oh.
At hindi lang yan, syempre, pina-experience na kami sa magandang resort nila. Syempre, pinabaunan pa kami ng masarap na pagkain. Alright. Once again, thank you very much po sa management ng Boro Boro Spring Resort. Dito lang makukuha sa Libmanan, Camarines Sur. So napakaganda. Kaya kung naghahanap kayo ng magandang resort dito sa Libmanan, puntahan nyo po ito, lalo na Spring Resort po ito. Napaka-natural ang tubig dito. Alright. So magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa E J ito. Peace out.